Ako dun ah. Sa'yo ba? Ano siya? Tara, tara, tara.
Oy, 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 saan kayo pupunta? Inom pa tayo. Sige na, inom pa tayo.
Hindi. Paalis na rin kami.
Hindi, hindi. A- akin na yung menu, akin na. Order pa tayo. Hindi, order pa kayo. Sige na, kahit ano, ako bahala. Sagot ko na. Bayaran ko na yung kanina. Sige na, ito na. Kunin mo to. Go na!
Ah, sir. Decline po.
Ulitin mo. Decline.
Sir, decline po talaga eh.
Pinapahiya mo ba ako? Ha? Pinapahiya mo ba ako? Ha? Pinapahiya mo ba ako? Sagot! Ulitin mo. Ulitin mo! Ano hindi gumagana yan? Ulitin mo! Pinapahiya mo ba ako? Ha? Ano? Hindi posible yan!
Matos!
Pre, sorry. Mukhang hindi natin mabawi yung relo mo.
Oh. Ba't kayo tumigil? Napaka-importante ng pinag-uusapan niyo, di ba? Babawiin niyo kamo yung relo.
Uy, ano? Natulala kayo ah. Tinatanong kayo, di ba?
Napipi na yata. Eh kung dukutin ko na yung dila mo.
Uy! Anak na... So, gusto mo mabulilyaso kapag napipi ang mga yan?
Tuturuan ko lang to ng leksyon.
Bitawan mo na yan. Mga dalo sila. Si Mahana, dumating. Kayo ah, huwag kayo magsusumbong. Babantayin ko kayo. Dali!
Tara, papakilala kita kay Mahana. Gusto niyo sumama? Joke lang.
Ay, sabi? Sino yun?
You do this, huh? You cut my card, huh? Kala ko ba wala kang paki sa akin? Why did you have to do it, huh?
Sumusobra ka na. Ayaw mong pagamot? Anong gusto mo? Uminom at makapag-away? O gusto mo magpakamatay? Gawin mo gusto mo.
Pero hindi ko kaya na lustayin mo ang pera ko.
Rendon!
Yan ang problema sa'yo eh. Puro ka pera!
Huwag mo akong binabastos, ha? Tandaan mo, nakikinabang ka rin sa pera ko.
And I regret it! Now that I know what kind of people you guys are, I regret being born to you!
Matos, what are you talking about?
You know what you guys were talking about the other day? Kayo ang dahilan kung bakit nakulong si Kidlat! Kayo ang dahilan kung bakit nasunog ang Riles!
Tumigil ka!
And yes, okay! Mas gusto ko na lang mamatay kaysa maging parte ng pamilya nyo! Ayoko nang manahin yung kumpanya nyo! Lalong-lalo na yung dugo sa mga kamay nyo!
Tumigil ka!
Can't even deny it, can you? Can't deny it! Tumigil ka! You can't, no! You can't!
Tama na! Matos, baby, listen to me, okay? Your dad had to do it. Hindi lang para sa kumpanya, but for us. Pinipressure na kami ng mga investors. If they pull out, mababankrupt ang company. We would have suffered.
What? Si Hero kasi pinasunog niya yung buong Riles? Ha?
It wasn't an easy decision for him, okay? You know how much he loves that place. But he loves us more. Kaya tayong pinili niyang isave. He made such a big sacrifice. And you should appreciate that. Do you understand?
Ang mga apo ko. Ang mga apo ko. Dumating po kayo. Sino to?
Ah, uh, ako po si Kulot, kaibigan din po nila na carried away lang po.
Hindi mabuti na nadalaw niyo kami dito. Akala namin, hindi na po kayo babalik.
Eh, apo, nagpunta kami dito dahil may gustong sabihin si Namutya sa inyo. Meron silang natuklasan na dapat niyong malaman.
May nakita kasi kami dun sa site na kung saan kayo nag-away. Hindi pa confirm ba, pero malaki yung posibilidad na wala kayong kasalanan sa pagkasunog ng riles.
Ano?
Sorry ah. Inaamin ko isa ko sa mga unang nag-judge sa inyo.
Hindi niyo deserve yung mga pananakit sa inyo ng mga taga-Riles. Sorry.
Sorry din sa mga nasabi ko ah. Hindi na ako naniniwala na may kasalanan kayo sa pagkamatay ni Apo Kano, Ate Maying, at saka ni Mang Lando. Kidlat, Dagul, Sig. Mga inosente kayo.